Magandang araw! Kasama po natin ngayon si Senator Robin Padilla upang pag-usapan ang pag-veto sa SBN 1273 or Equal Access to Public Cemeteries Act. Senator, ano po ba itong panukalang batas na Equal Access to Public Cemeteries? At ano naman ang pangunahing layunin nito?
Ang pangunahing layunin nito ay tiyakin ang karapatan at kapakanan ng mga Muslim, katutubong pamayanan, at iba pang denominasyon na mabigyan po sila ng pantay na access sa pampublikong sementeryo sa pamamagitan po ng paglalaan ng espasyo para sa kanila. Iginagalang nito ang kanilang paniniwala, kaugalian, at tradisyon sa maayos na paglibing sa kanilang mga mahal sa buhay.
Bakit po ito veneto o hindi pinirmahan ng Pangulo?
Okay, umpisahan natin sa una. Ano ba ang veto? Ang presidential veto ay isang mekanismong konstitusyonal na nagbibigay daan sa Pangulo na tanggihan ang isang panukalang batas mula sa Kongreso upang hindi ito maging batas. Ang salitang veto ay nagmula po yan sa wikang Latin na ang ibig sabihin ay ipinagbabawal ko. Ang kapangyarihang ito ay nagsisilbing panimbang laban sa sangay ng lehislatura na lalo pang nagpapalakas sa prinsipyo ng paghihiwalay ng kapangyarihan. Ang gobyerno kasi natin ay may tatlong sangay ng gobyerno. Andyan ang executive, legislative, at yan judiciary. At dyan pinakikita ng Pangulo yung kapangyarihan niya. Siyempre po, ginagalang natin yon. Pero bakit na-veto ang ating panukalang batas? Ayon po sa veto message, tinuturing ng Pangulo na ang ating panukala ay salungat sa non-establishment clause ng ating konstitusyon. Ang non-establishment clause ay nakasaad po sa probisyon ng Article 3, Section 5 ng ating saligang batas na nagsasabing, "No law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof."
Sa madaling salita po, ipinagbabawal ng saligang batas ang paggamit ng pondo o ng ari-arian ng gobyerno para direktang makinabang ang isang relihiyon, simbahan o denominasyon. Nakita po ng Pangulo na maaaring mabigyan ng pabor ang ilang relihiyon kung ipatutupad po ang nasabing batas.
Ano po ba ang partikular na bahagi o probisyon ng panukala ang tinutulan?
Ayon po sa veto message ng ating Pangulo, ang probisyon na nag-aatas sa mga lokal na pamahalaan na maglaan ng lupa o bumili ng lupa upang maitayo ang hiwalay na bahagi ng sementeryo para sa mga Muslim, IPs at iba pang denominasyon. Para po sa Malacanang, ito ay maituturing na paggamit ng pampublikong pondo at ari-arian para sa kapakinabangan ng relihiyong institusyon na ipinagbabawal po sa ilalim ng konstitusyon.
Maituturing ho ba na pagtatatag o pagtataguyod ng relihiyon ang paglalaan ng bahagi ng pampublikong sementeryo para sa iba't ibang pananampalataya?
Hindi po. Hindi ito pagtatatag o pagsuporta sa anumang religion, kundi pagkilala po na lahat, anuman ang pananampalataya, ay may karapatang mailibing ng may dignidad.
Hindi po ba maituturing na pangrelihiyon ang paggamit ng pondo ng bayan sa paglalaan ng sementeryo para sa Muslim at iba pang denominasyon?
Alam niyo po, ang paglilibing po ay isang pangunahing pangangailangan ng tao. Hindi lamang po ito seremonyal. Kaya't ang paggamit ng pondo rito ay para sa kapakanan ng mga mamamayan. Hindi lamang po isang religion. Nakasaad po ito sa Artikulo 2, Seksyon 11 at 22 ng Saligang Batas na dapat pahalagahan ng Estado ang dignidad ng bawat tao at kilalanin ang karapatan ng mga katutubo.
Kinilala po ba ng Pangulo ang problema ng mga Muslim at IPs hinggil sa kanilang libing?
Opo, malinaw naman po sa veto message na nauunawaan po ng mahal na Pangulo ang hirap na dinaranas ng ating mga kapatid na Muslim at katutubo, na minsan ay napipilitan pa pong dalhin ng kanilang mga yumao pabalik sa Mindanao dahil walang sementeryo na tumutugon sa kanilang tradisyon.
Gayunpaman, nanindigan ang ating mahal na Pangulo na dapat ito'y resolbahin sa paraang hindi sumasalungat sa saligang batas.
Senator, ano ang posibleng implikasyon ng veto na ito?
May implikasyon ito tulad ng mananatiling walang malinaw na batas na nag-uutos ng hiwalay na bahagi ng pampublikong sementeryo para sa mga Muslim at katutubo. Mananatiling nakadepende sa inisyatiba ng mga LGU at mga lokal na ordinansa kung sila'y maglalaan ng lupa o bahagi ng sementeryo. Maaring magbukas ng diskusyon sa Kongreso kung paano maisasabatas muli ang layunin ng Equal Access to Public Cemeteries Bill sa paraang hindi tatama sa mga probisyon ng konstitusyon.
Bale, Senator, ano ang maaaring susunod na hakbang ng Kongreso?
May ilang hakbang dyan na maaaring gawin ng Kongreso tulad ng ayon po sa konstitusyon, maaring i-overturn ng Kongreso ang presidential veto sa pamamagitan po ng two-thirds votes of Congress. Ano po yan, ha? Magkahiwalay yan dito sa mataas na kapulungan at doon po sa malaking kapulungan. Maaari din pong maghain ng panibagong panukala na nakabatay po sa parehong layunin, ngunit mas maingat sa constitutional provision. Halimbawa po, imbis na mandato ng gobyerno, maaring hikayatin at bigyan ng insentibo ang LGUs na maglaan ng puwang para sa iba't ibang denominasyon. Maaari rin pong maglatag ng national guidelines para sa inclusive na paggamit ng sementeryo na hindi magmumukhang pagbibigay ng espesyal na pabor sa isang relihiyon. Para po yung tinatawag na executive order mula sa presidente.
Ano ang panghuling salita o mensahe niyo po tungkol dito?
Bilang tayo po ang pangunahing may akda at ito po ay sinusuportahan ng mga mambabatas dahil overwhelming po ang suporta ng mga mambabatas dito. Napakabilis po nito na pumasa sa dalawang kapulungan. Ang layunin ng batas ay hindi po paboran ang isang religion, kundi tiyakin ang pantay na pagtrato at karapatan ng lahat ng Pilipino sa marangal na libingan, anuman ang kanilang paniniwala. Bagamat Iginagalang ko po nating lahat ang kapangyarihan ng mahal na Pangulo na mag-veto. Naninindigan po akong tungkulin ng Kongreso na ipaglaban ang adhikain ng ating mga kababayang matagal na pong nakararanas ng kakulangan at kawalang katarungan. Kung kinakailangan po, i-revise ang panukala upang mas maging tugma sa konstitusyon, handa tayong makipagtulungan para maisulong po ang adhikain. Isa lang naman po ang gusto natin, magkaroon po ng kaayusan sa mga public cemetery. Hindi po nagmumukhang buhaghag. Pag pumasok tayo, naguguluhan tayo, hindi natin alam kung saan ang direksyon natin. Pag ito po ay naisatupad, ito po ay magbibigay ng order sa sementeryo. Alam na natin yan kung saan ka pupunta, o kung ikaw po ay isang Katoliko, alam mo na kung saan ka pupunta. Kung ikaw ay Muslim, alam mo kung saan ka tutungo. Kung ikaw ay katutubo, alam mo kung saan ka tutungo. Kung ano man ang iyong denominasyon, alam nating lahat. At ito po ang magiging dahilan para magkaroon ng magandang sementeryo, magkaroon ng magandang public cemetery, dahil tayo po ay magpapaligsahan ng pagandahan. Alam naman po natin ang ating kultura. Yan ang kultura ng mga Pilipino. Gusto natin yung healthy competition. Kayo lamang po, maraming salamat.